Guys, hello, good PM. Ikot po kayo sa view ng sea wall guys. So, napakaganda yung view. Good PM pala sa inyo mga viewers ko dyan at saka subscribers, no. Pinakita ko sa inyo po yung view ng sea wall dito sa San Isidro Leyte. Guys, ngayon lang po ako nakabalik dito sa ano sa ngayon po nakabalik sa busy. Busy pa ako, marami po akong project ngayon, no? Sa water deep well balloon. Ay guys, yung pakita ko yung ano, napakaganda yung view. Siguro makita ko siguro na yan. Napakaganda guys. Ngayon ko lang yung nakita, no. Kasi nung pumunta ko dito, dito pala ako sa ano, sa dito po hindi pa yun natapos nung pumunta ko dito. Ayan guys, pakita ko yung view guys, no? Napakaganda guys. Oh, ang ganda talaga ng view. Pinaikot ko guys. Yan. <clears throat> Mas marami pa tayong ano, no, sa ano, sana po sa aking mga subscribers at mga viewers na paki-share po sa mga video ko nga i-upload at saka pindot sa bell all para pa-update ko sa aking mga i-upload na video. Kasi mga video ko guys sa bawat lugar ko nga na mapuntahan, halimbawa pumunta ako ng Catbalogan Samar, Surigao del Norte, Tacloban, San Isidro, kaya nito San Isidro Leyte, Calubian, Kananga Leyte, Ormoc City, Baybay, <clears throat> Sapil, Maasin, dito sa Jaro, Carigara, Leyte, ito po sa ano, sa lugar ng ito sa Samar, Catbalogan Samar. Ayun, may project ko doon. Kasi kinukuha ko po talaga ng mga view guys, kasi yung mga project ko, bawat na area po ang pupuntahan ko. Bawat area po mga project ko talaga. Yan ako talaga guys, kumuha talaga ako ng view. Kaya yung mga ano, mga upload ko guys na yung sa trabaho ko, yung water deep well balloon, yung nag-install ko kasi ako, may mga project kasi ako kahit saan lang na lugar. Kaya ano, yung mga video ko guys, ano po yung mga video ko, sa trabaho ko sa water drilling at saka mga view, mga adventure. Kaya paki ano lang po sa aking YouTube channel, paki-support po guys. Thank you. Kasi umalis pa ako guys, marami pong project na puntahan ngayon. Thank you, God bless.